Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, PUSONGLIGAW Mix Vlogs. So, ah, uh, magkukuha lang din ako ng uh, disclaimer lang po ito sa may-ari ng video. No? Uh, kukuha lang po ako ng uh, konting clips, pero hindi ko siya ipapakita sa inyo, kundi um, makikinig lang po tayo. So, mag-reaction video lang po ako sa nangyaring nakaraang araw. No? Um, bali, uh, kadugtong to sa uh, i-reaksyonan ako kahapon. Hindi lang ako nakapag-diretso kasi alam mo naman mga trabaho natin. Una, ang, ang trabaho, unahin muna natin trabaho bago yung ibang trabaho. <laughs> Bidaw. So, kukuha lang ko ng konting clips ha. Ipaki, iparinig ko lang sa inyo.
Uh, child marriage sa Pilipinas ho, no? Solemnizing uh, child marriage is of course uh, uh, punishable, pati yung facilitating yung mga uh,
So, sa mga wala na, uh, hindi na, hindi nakaalam or hindi nila nalaman, oh, ano tawag nun?
sa pagkakasal. Ito pong mga child marriages tinututulan at talagang parusahan kung talagang
Magbisaya na lang ko, eh. Sa mga walang hibalo ba nga about sa Socorro, no? So, magmarites ta dire.
kung meron pong mga paglabag po na, na, na naganap din po
So, anyway, sa kasong ito is um, yung senior nila,
kasal ng mga pag below sixteen ho i-consider na start
isod pumingon ko kog senior nako, no?
po, no? So talaga
Galanita lang ko, pero ako'y labot ana.
so, uh, sana po uh, mahal na Tagapangulo at uh, mga miyembro ng committee, ito po ay talagang malaman po natin kung ano ang katotohanan po dito at talaga pong ma-file ang mga karampatang kaso kung meron pa man mga naisampa na po ng ating kagalang-galang na Secretary of Justice at mga kaibigan po sa Department of Justice.
O, di ba? Yung ano, bali late, late reaction ako ane.
Yun lang po.
Thank you, Usec Tapales.
Sa hindi pa nakakaalam, no, lisura po doy. So, pakahibalo again, sigbalik, no?
Okay.
So, pa nakahibalo ani si uh, Senior Aguila nila doon dito sa ano is na nasa Bilibid na ngayon, no?
Mister Chair. Alias Chloe, for the record, is under the custody and protection of the which is now with her as she testifies.
Pakinggan natin yung ano, yung sa
So, pwede po bang i-confirm ng D S W D na si alias Chloe ay nasa inyong kustodiya at natutulungan niyo siya habang siya ay nagbibigay ng testimonya sa aming komite?
yung Yung mag-testimony is ano yun, siya po yung nakaranas doon sa uh, kapihan na na child uh, uh, ano, child marriage, ano ba yun? Mm-hmm. Yung naka ano nung maaga, o oh, yung thirteen years old pa lang sa kinasal na siya sa twenty-one years old, no? Pil- sa pilitan siya nga pinakasal. So ayun, nag mag mag-testimony siya pero uh, sa video siya pina-explain, uh, ano siya sa uh, kinuhaan siya ng video. So hindi ko rin papakita dito. Uh, pakinggan lang natin kung anong masasabi niya, no?
Okay, good, uh, good, good afternoon, everyone. So I am Sarah Rosa Lingay. I am uh, the registered social worker of the S W D Caraga po.
Ang dami kayang umiyak nito.
Uh, with the concern po uh, regarding dun sa custody po, uh, uh, Senator Risa, yes, uh, we confirm that uh, Chloe is now under the custody of the S W D Caraga po.
Halos lahat ng mga nanay nga nasa loob na sa Senate, uh, pati kasama na yung mayor, mayora is naiyak.
Salamat. And uh, tutulungan niyo siya habang siya ay nagte-testimonya. Salamat po, Mister Chair. So, Mister Chair, may ipapalabas po kami na video uh, with your permission. I will ask for this video to be played to aid in the testimony of our minor witness. Uh, may I also note that the witness has executed an affidavit with the assistance of the D S W D. So ito po, Mister Chair, um, ang video po niya.
Ako tuod si Chloe, fifteen years old, o usa ko ka member sa Bayanihan Services Incorporated, ug karon gitawag ng Omega de Salonera. Ninaog ko atong June twenty twenty-two tungod kay usa ko sa minor nga gipugos og minyo ni Senior Agila nga among gituohan og Ginoo. Sa akong pagkabata, thirteen years old, giparisan kog twenty-one years old nga wala sa akong kabubut-on. Pagkaminyo nako, ning handyo ko sa akong ginikanan nga ipabuwag ko kay dili ko ganahan pa maminyo kay gusto ko moeskwela. Pero iingog akong nanay nga kani ang kinahanglan gud ta mosunod kay mamay sugo sa atong Ginoo. Uwi na ko nila ay makapabuwag kung maura ang kamatajon. Mao tong nagpahila ko kasabot sa akong gibati nga ingon ana di gud dapat ang ilang pagtuo sa Ginoo nga bisag ako nga giingon ani dapat gud sila nga motuo kay Ginoo lagi kuno. Mao tong panahon nga gibutang ko sa bahay nilang Jerens og nangutana si Just Lucky nga nakuha na ba kuno ko or nakig-sex na ba kuno og Lucky. Unja niingon mag Lucky nga waya pa kuno. Otong giingnan si Ja nga ngaman waya pa man ninyo kuhaa nga mga gagmay ra man ang inyong asawa. Usa pa authorized na ninyo na rapon kay inyo na mga asawa. Dahil panahon nga gilakat mis kwarto kay gusto gajud nila nga kuhaon na ma- makasex na og Lucky. Unja dito nga time hila ko unja kaingon kog ma- ma-rape ko adto pero madyugani kay ag Lucky.
Ning kuan na nga inghilak pud si Jan, nangutana si Jan unsa ko ni Jan sa nganong way dili ko nung kumusugot kung giingnan nga dili pa ko gusto maminyo ug ikaw may gusto nang mawa kay gaw gad yung gusto makahuman kog eskwela. Sa akong mga ginikanan nga naa pa dinha, unta molugsong na mo kay di ko gusto nga magihan sa akong manghod ag nagihan nako. Gusto ko nga makahuman sila og eskwela, gusto ko nga na sila grado.
Sakita.
Gusto ko nga mag-uban ta pero dili diha ah. Gusto ko nga muari na mo na ako. Dili kaya na ta diha mag-uban. Uy, kaugmaon din na.
Sakit sa dibdib.
Chloe? Sige, okay lang. Take your time. Sorry ah.
Actually, sa Senate nito, maraming umiiyak na mga nanay.
Okay, salamat kaayo, Chloe. Kino-confirm mo ba na ikaw yung nasa video na ipinakita namin ngayon?
Kahit, kahit yung, yung mayora na iyak.
Yes po, Senator.
Okay. Tapos, ah, pinaninindigan mo ba yung sinabi mo doon at yung kwentong sinabi mo doon?
Opo.
Okay. So, ikaw ay kinulong at pinipilit ka noon na mag- makipagtalik.
Grabe.
Tama ba yon?
Ah, yes po, Your Honor.
Okay. Pwede mo bang i-describe yung kulungan kung saan ka ikinulong at saan ka pinipilit makipagtalik?
Ah, nung ah, may inutusan po kasi si, ano, si Janet Ahok na isang minor ka sabay ko pong kinasal. Pinuntahan po ako sa bahay nun kasi sabi niya may bisita daw tas tutulong kami sa paglilinis or paghahanda dun sa bahay nila.
Mhm.
So, sumama po ako dun. Pagpunta ko, pinapasok kami sa isang kwarto. Tas dun po, sinabi nilang hindi lalabas kapag hindi daw magkakasex, hindi daw, hindi daw ako makukuha. So, nung time na yun, pumasok
Sandali, Senator Risa.
Yes, Mister Chair.
Sino nagsabi?
si Janet Ahok po.
Janet Ahok.
Mm. May inutusan.
Sabi niya na kailangan makuha ka.
May inutusan kasi siyang minor eh, na kasamahan ko.
Ha? May inutusan siya na kasamahan mo?
Oo, na ipapasok kami sa kwarto, dapat makuha na ako.
Janet Ahok, magsalita ka nga.
Grabe.
Pilipi, ba, ba, babae ka ba? Lalaki? Babae ka, di ba?
Baje, sir.
O babae. Kita mo ito, thirteen years old, babae. Pinipilit mong makuha nung lalaki.
Dili na tinuod, sir.
How is that? Tinitinood.
Wa man gani ko anang Chloe, sir, kaila.
Todo deny, todo deny na sila.
Ano?
Ginoo ko ninyo.
Hindi na totoo. Sabi ni Janet Ahok.
Kung hindi totoo, may panahon po nga pong pinatawag ako eh, tas tinanong niya kung ano apelyido ko. Sinabi ko po yun, tas sabi niya, tingnan mo nga saan galing yung apelyido mo, tas ikaw pa yung may karapatang mag-adjust. Eh, yung apo nga ni Mamerto, tanggap nga yung asawa nila, ako pa kaya na saan galing yung apelyido ko.
Yung apo ni Ma'am Mamerto, tanggap nila na
Mamerto. Mamerto po.
Yung asawa po nila. Tapos ako pa nga daw po, saan galing ang apelyido ko, hindi ko daw po matanggap.
Sino nagsabi niyan?
Si Janet po.
Oh, Janet.
Dili na tinuod, sir.
Ay, sus.
Kaya sakit sa dughan, sa totoo lang.
What do you think, Janet Bing?
Sakit sa dughan yung dahil nangyari doon sa kampi, kapihan ba. Pero guys, uh, lahat ng na ano, no, lahat ng mga uh, pinatawag ng Senado, uh, andoon na po sila sa Bilibid ngayon. So, hindi lang na uh, may ano na, may nasa loob na sila sa bilangguan, no? Dili na sa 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 sine sa sine sa sa Senate na pinasuhan ko dito na gid mismo sa sa Bilibid. Sobrang sakit. Kahapon ko pa to pinakinggan ba diri nga portion. Naiyak ko nito eh. Nai naiyak ko nito. Ito nga portion na uh, yung maga sila, yung pinipilit silang pinakasal doon sa ano, mga minor pinipilit pakasal doon sa mga uh, lalaki na uh, nasa tamang edad na. So, hanggang dito na lang ako magkamarites. <laughs> I-share ko lang sa inyo yung <laughs> isang clip na hindi ko talaga maano yung sakit ba. Hindi mawala-wala sa isip at puso ko yung ginawa nila sa kapihan. No, shout out sa mga Galanida dyan na hanggang ngayon na wala pang pagbabago, no? Uh, may, may isa pa ding ano noon na wala na daw yung espiritu, <laughs> espiritu, espiritik. <laughs> Wala na daw yung espiritu, ang reincarnation spirit ni Senyor uh, Aguila, wala na daw sa kay Jeren Silario. Nandoon na daw sa, I think, asawa ni Janet o ako. Mm-mm. Umuwi daw espiritu <laughs> dito. Wala na daw sa Senado yung espiritu na giila nilang Ginoo, kundi tuwa na daw ni Sud sa laing lawas kuno. Tuwa na dito sa kampihan. Iuli <laughs> espiritu kay napriso naman ang ilang senyor-senyor Aguila. Ay guys, Ginoo ko, wala ko'y lingaw, pasensya na. <laughs> Daghang salamat sa mga marites dyan.